Magandang umaga! Eto nga pala yung ganap namin kahapong Friday. O'clock ng umaga, ako ay nagsaing na nga mi. Total, ito naman ay rice cooker kaya pwede natin iwan. Kasi nag-part-time na yung aking Diyosawa. Ayan, sobrang aga ko na talaga gumising at talagang kailangan may baon siyang lunch. Naidlip na ako niya, nagising ako ng alas 5 mga mi dahil nag-alarm na nga. Hapon po kasi ang aking grade 5 dahil intrams nila ngayon. Meron silang parada ng 7 a.m. Maghapon na sila doon kaya pagbaunan daw ng lunch ang ating estudyante. Dahil dalawa nga sila pang umaga ngayon, ayan, binaunan ko na muna sila ng kanilang lunch dahil nga ang aking grade 5 ay mamaya pang hapon uuwi. Ang gusto ko talaga tuwing umaga dito sa labas tumantambay at para magkape. Napaka-presko at napaka-calming talaga ng paligid dito sa amin pag umaga. Maya-maya ay aalis na yung magtatay at buti na lang maisasabay ni Papa Chuck itong aking bata batuta. Eh yun na nga mga mi, hapon pa ako makakapunta doon sa school nila Kuya Yuan dahil nga may parada sila ngayong alas 7. Eto nga, may pinagkakaabalahan ng nanay nyo, kaming dalawa mag-asawa at eto nga, kailangan natin kumayod ngayon magdi-December na. Na nga, inabot na ako ng tanghali at inabot na rin ng gutom ang nanay. O siya, saluhan nyo muna ako kumain. Wala pa po talaga akong pahinga simula nang gumising ako ng alas 5. Eto nga, pumunta na ako sa school na maaga dahil may pinapapirmahan nga si teacher at sa linggo may film showing po ang aming mga grade 5. Eto nga pala ang ganap dito sa school, masaya at maingay. Naglalaro ngayon Junakis ko din. Eto nga, for the nood muna kami ni Mami Rose ng basketball. Ito na nga mga mi, napakabilis ng oras at hapon na naman, uwian na naman. Kaya nga namin mag-awarding ng mga mi at mamaya pa nga talaga matatapos ang badminton at baka mahuling umuwi sila Mami Rose. Si Mami Rose kanina pa talaga tong umaga, napakasipag. Nga mga mi, awarding na nga at mamaya iuhuli nila i-award ang mga nagbabadminton. Grabe, nakakatawa at lahat sila ay may mga pamedal. Nga, nauna na kaming umuwi nila Kuya Yuan dahil pagod na pagod na nga itong aking bata batuta.